Pag gusto natin mahaba ang buhay, alam mo, marami ako nakikitang tao. Gusto mahaba ang buhay, huwag kang mamumroblema. Tamang tatay ko, ang ginawa naman ng tatay ko nun, para happy siya, meron siya mga manok.
Ah,
O, pagka, ano, papanoorin niya lang niya magbo-boxing yung mga manok niya. Nasuotan ng glove, pag ano, lamig na ulo nun. Ganun. Hanap ka ng ibang source ng ano, mapapaligaya ka. Halimbawa sa halaman.
Same din ng pag-gym, sir. Di ba yung iba, stress sa trabaho. So, gagawin gym, para Ma-relax yung utak, ma-reset.
Yeah, ito, gym. Yun. So, yung mga nangyayari naman sa buhay, may time na you're down, may time yung you're up. No? Basta importante, just do good all the time. Ibibigay sa iyo ng Panginoon yan. Ang bawat tao may kanya-kanyang panahon. Ang bawat panahon may kanya-kanyang tao. Basta, ang buhay ay happy lang, enjoy lang.